Magandang gabi po, dalawang araw na lang hihirangin na sa Vatican si Beato Pedro Calungsod bilang isang ganap na santo. Si Beato Pedro ay ikalawa pa lang na Pilipinong santo kasunod ni San Lorenzo Ruiz na hinirang na santo dalawampu't limang taon na ang nakalilipas.
Kaya naman aabot sa apat na libong Pilipino ang bumiyahe pa sa Vatican City para personal na saksihan ang seremonyang tinatawag na canonization. At mula sa Vatican City, nakatutok si Jiggy Manicad.
Halos apat na taon pa lang na pari noon si Monsignor Ilde Laison taong nineteen eighty-five nang bigyan siya ng assignment ni Cebu Archbishop Ricardo Cardinal Vidal na isulat ang talambuhay ni Blessed Pedro Calungsod. Ang kanya raw pakiramdam noon, tila isang malaking puzzle ang kanyang binubuo, lalo pat ang mga kwento ni Pedro Calungsod ay nababanggit lamang kapag nababanggit din ang kwento ng kanyang mga nakasama sa mission ni Father Diego San Vitores.
Gleaned portions that we gleaned portions that would give us an idea of the life of uh, Pedro Calungsod, because the material was for uh, Father Diego. Then we resubmitted it to the Vatican.
Aminado si Monsignor Laison na tila wala siyang gana noon sa pagsusulat. Pero habang unti-unti niyang nakikilala si Blessed Pedro, lalo siyang nagkakaroon ng inspirasyon.
I did not realize that it's going to be this big. My first reaction was, I don't know Calungsod. Who is this? We already have enough saints in the church. Why propose another one? Now, that was my attitude. But along the way, I became so interested about it. And here is Pedro Calungsod presented to us by God to tell us Filipinos are also called to be saints.
Para sa Simbahang Katoliko, hindi natatapos sa canonization ni Blessed Pedro Calungsod ang pagkilala sa kanya dahil para sa simbahan, may mas malalim na kahulugan ang pagiging santo ni Pedro Calungsod.
Yaman ng ating lahi, yaman ng ating nawawala.
Ayon kay Manila Archbishop Emeritus Gaudencio Cardinal Rosales, si Calungsod ay isang magandang halimbawa hindi lang sa kabataan kundi sa lahat ng mga Pilipino dahil ito raw ang kailangan sa mga panahon ngayon.
Ay meron palang pwede pang panggalingan ng magandang ugali. Ako'y natutuwa na kinilala ng simbahan na may ganyang Pilipino.
Sa Triduum Mass kahapon o ang una sa tatlong misa bilang paghanda sa canonization ni Blessed Pedro, umaasa si Maasin Leyte Bishop Precioso Cantillas na sa pagpapakilala ngayon kay Blessed Pedro, mas lalong mapapalapit ang mga Pilipino sa Diyos upang sa gayon ay mas mapalitaw pa ang kabutihan ng mga Pilipino.
To intensify the work of knowing the Catholic faith so that More San Lorenzo Ruizes and Pedro Calungsod will emerge.
Nakahanda na ang harapan ng Saint Peter's Basilica dito sa Vatican para sa canonization ni Blessed Pedro at anim na iba pang biyato. Nakaset up ng entablado ng Santo Papa at nakalinya ng mga upuan para sa mga delegado. Dagsa rin ng mga Pinoy pilgrim na tuwang-tuwa para sa canonization ng ikalawang Pilipinong santo.
To see the
Sa darating na linggo, dito upo ang mga delegadong Pilipino para sa canonization ng ikalawang Pilipinong santo na si Blessed Pedro Calungsod. At dito rin gaganapin sa harapan mismo ng Saint Peter's Basilica ang mismong canonization. Ayon sa Rome Commission, aabot sa apat na libong Pilipino nag-register na pilgrim para sa canonization sa linggo. Hindi pa raw kasama rito ang mga Pilipinong manggagaling mula sa iba't ibang parte ng mundo, gaya na lamang ng grupo ni Father Mario Quejadas na galing pa ng Amerika.
Kaya kami very proud na meron tayong second Filipino saint. I think it's, it's such a, uh, a source of identity for us.
Hopefully we'll be able to witness it.
Mabuhay kayong lahat at saka sa ating bagong saint, ipanalangin mo kami. Pray for all of us.
Mula sa Vatican, Jiggy Manicad, Nakatutok, twenty-four oras.